Nasaan nga si Katabaw?
Wala nga dito.
Wala dito. Wala dito. Wala dito.
Ah, wala pala dito.
Oo, wala dito. Wala dito.
Uwi!
Alastik na yan. Pinagkanulo ako nitong dalawa.
Eh, kisa naman kami mapala. Si Katabaw.
Nasaan na nga yun? Ginabi na oh. Okay na yun. Naggagayat na nga ako eh.
Pinatawag ko sa iyo, sabi ko, tawagin mo na. Ay,
Baka naman di pinayagan. Alam mo naman yun na yung takusa.
ayun lang, alam tayong umubos niyan.
Kaya natin yan. Pero yun na ipupunta, depende ron. Alam mo naman yun na yung mautak.
Den, nakita mo ba papa mo?
Baka nandun sa basketball ni Tita Sandy.
Naku, nagiinom na naman yun. Mapuntahan nga. Den, diyan ka lang ha.
Papa.
Buksan mo na yan.
Ay! Andito na ang pag-asa nating motor. Sa Jin. Kaya lagi natin mag... Uy! Putra isa! 10 piso! <laughs>
Tagal naman nun.
Oh!
Oh, ay, ayun na pala oh.
Ay, ito na pa.
Oh.
Oh, alastik yan. Kala ko kanina pa kayo nagsisimula.
Ayan na nga, bago pa lang bababaran no, ng pipino.
Oh. Ano?
Sabi ko kay umpisa na.
<laughs> Oh, alastik na yan.
Oh, nakapaslit ka na naman.
Ay, oo. Tumakas. Oh, alastik na. <laughs> Lagi na lang kayo payagan pag inom eh.
Oh, sabi na nga ba, hindi ka pinayagan ano?
Hindi.
Kaya lagi ka niloloko ni Ulan eh.
Takusa.
Takusa.
<laughs> Eh, wala, eh, ganun talaga eh. Hindi tayo takot. Kaya lang tayo sumusunod.
Hmm.
Diba?
Bagay. Sumunod mo na bago sumuway.
Oo.
Tagay mo, uhaw na uhaw. Tumakbo pa yata ito kung saan pwede.
Oh, alastik na yan. Akin ang unang tagay natin. Tagay natin.
Yan.
So, nauhaw ka pa siguro eh.
Tubig oh. Tama naman oh, pinagandaan ka pa namin ng special oh.
Pinuslitan eh. <laughs>
Oh.
Baka sa bintana ka pa dumaan.
Hindi naman. Wala lang dun kanina nung alis ko.
Baka maghanap sa'yo yun. Yun. Tutulungan mo sa gawain bahay para payagan ka.
Iya.
Tapang.
Ay, sobrang tapang.
Kasi tapang ng asawa mo. <laughs>
Den, may nagiinom doon sa taas?
Meron man.
Ay, naku, sinakatabaw yun ano.
Baka.
Ay, malamang. Pupuntahan ko nga yun dito.
Lakad.
Tapang nitong ininom natin ito. Oh, napataas pa.
Oh.
Oh, alastik na yan.
Dapat akaw.
Ha?
Dapat na ka.
<laughs> Hindi mauubos agad yan. Bagay na pinatagal. Ah. Ganun din naman yun eh. Sumatotal nun, malalasing din.
Hindi ka mapakanal eh.
Ling-lingon ka dyan.
May nararamdaman ako eh.
Butol-butol na yung pawis. Ay. Inay.
Oh.
Nasaan si Katabaw?
Pati, bakit?
Nasaan si Katabaw?
Wala rito.
Wala dito.
Kanina pa nga namin inaantay.
Antay nga namin eh.
Anong wala? Kayo lang dalawa nagiinom? Hindi naman kayo nagiinom ng dalawa lang.
Inaantay nga namin siya para kami tatlo.
Antay nga namin.
Eh, wala pa.
Tinanong ko sa baba, nandito daw.
Wala nga dito.
Wala dito.
Magsabi na kayo.
May nakita ka ba? Wala.
Nasaan nga si Katabaw?
Wala nga dito.
Wala dito. Wala dito. Wala dito.
Ah, wala pala dito.
Oo, wala dito. Wala dito.
Hindi nagpunta dito? Hindi dumaan?
Hindi, hindi.
Hindi.
Nantay nga namin kanina eh.
Hmm. Ah, sige, pakisabi na lang ha.
Ah, sige, sasabihin ko na.
Pag pumunta dito, sabihin mo, hinahanap ko.
Ah, sabihin na lang namin.
Wala na yata. Wala na. Buti na lang hindi niyo ko sinubo.
Wala na.
Di ka din talaga. Ayos, makakapag-inom na.
Oh, ano? Tatago ka pa dyan sa ilalim yan, ha?
Wala stick na yan. Akala ko hindi niyo na ako sinubo eh.
Wala eh.
Umuwi ka doon. Umuwi ka doon. Kung gusto mong palahin kita dyan.
Wala stick na yan, tumakas na nga. Nasundan mo pa.
Tumakas ka, nagtago ka pa dyan. Umuwi ka doon. Akala mo itatago ka ng mga katropa mo, ha? Uwi!
Wala stick na yan, pinagkanulo ako nitong dalawa.
Eh, kisa naman kami ang mapala.
Pinagpala.
Patago-tago ka pa. Nakakailang beses ka na, namumuro ka na sa akin, ha?